Mga apo, ito na ang takdang araw para ipamana ang aking kapangyarihan. Huwag niyo akong bibiguin.
Tol, alam niyo ba kagabi na naghinip ako? Si Lolo?
Aba, ako rin.
Ako rin.
Ano naman napanaginipan mo?
Eh, ano kasi?
Eh, binigyan daw ako ng kapangyarihan ng lolo nyo eh.
Eh, ba't nandito ka?
Ewan ko, nakitambay lang ako dito eh.
Kapangyarihan? Eh, ano naman kapangyarihan binigay sa'yo?
Sabi ng lolo mo, mag-concentrate daw ako. Parang ganito oh. Mm, di ko alam eh. Natakot kasi ako sa mukha ng lolo mo, kamukha mo kasi.
Eh, niloloko mo lang pala kami. Umuwi ka na nga! Umuwi, umuwi ka na nga! Umuwi, umuwi ka na nga! Ah! Ah!
Kapangyarihan paulit-ulit? Kapangyarihan paulit-ulit? Kapangyarihan paulit-ulit? Ano to?
Teka, teka. Naguguluhan ako sa inyo eh. Iinom muna ako. Huh?
Huh? Huh? Eh, ang bilis mo eh!
Hmm? Nga. Hmm? Naku ah.
Doon oh! Tapos, ay!
Ano kaya kapangyarihan ko? Ah! Alam ko na!
Uy!
Ah!
Uy!
Ah!
Ayan!
Ah!
Uy!
Ah!
Tubig!
Ah!
Tubig!
Ah!
Tubig! Ay!
Ah!
Tubig! Ay, tubig!
Ah! Ah!
Ako, si Iskong Ales. Ang kapangyarihan ko ay telephone. Este, teleport pala.
Ako, si Litong Ulit. Kapangyarihan ko, paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit.
Ako, si Boy Baga. Bakit baga? Because I'm too hot.
Ako, si Berting Basa. Ang kapangyarihan ko, mamasa. Baw.
Isang malagim na araw sa inyong lahat. Ako, si Yanig Laurente, ang bago ninyong tatanawing Panginoon. Para sakupin ang buong Pilipinas. Sunod ang buong mundo. <laughs> Sa mga hindi susunod sa aking pinag-uutos, ganito ang mangyayari sa inyo. <laughs> Katapusan ninyo lahat! <laughs>
Kayong tatlo kasama ng inyong tambay na kaibigan, ang aking napili upang ipagtanggol ang sangkatauhan. Maging matapang, magiting, at gamitin sa tamang paraan ang inyong kapangyarihan. Ito na ang tamang oras. Maghanda sa paparating na delubyo, dahil kayo ang apo ni Makaryo.